Dalawampung estudyante na sugatan sa pagbaligtad ng isang jeep sa Balbalan, Kalinga. Detalye ng balita mula sa ating birthday boy, si Romy Gonzalez, R H forty-one. Romy, good morning.
Dalawampung estudyante na nakatakdang lumahok sa nagaganap na Kalinga Budong Festival Celebration ang nasugatan sa nangyaring aksidente sa kalsada kahapon ng umaga sa Balantoy, Balbalan, Kalinga. Ang mga estudyante ay kinatawan ng Balbalan na sa Drum and Lyre Competition na naka-schedule bukas Pebrero trese. Ayon kay Balbalan na Police Chief Captain Tyron John Balanay, nangyari ang aksidente ganap na alas nuwebe ng umaga sa Sitio Saling Balantoy habang patungo sa Tabuk City ang humigit kumulang tatlumpu't dalawang estudyante para pagandaan ang kanilang performance. Sakay sila sa isang jeep at pagdating sa lugar ay nawalan nito ng preno. Mabilis na nakamaniobra ang driver para iwasan ang bangin sa kaliwang bahagi ng kalsada at bumaliktad sa kanang bahagi nito. Lahat ng dalawampung estudyanteng nasugatan ay sinugod sa pagamutan. Wala namang nasawi sa naturang aksidente. Apat sa mga ito ay hindi maayos ang kondisyon sa Kalinga Provincial Hospital at ang isa naman ay sinugod sa Saint Paul Hospital para sa komprehensibong gamutan. Ito sa R H forty-one, Romy Gonzalez para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.